Hello mga idol. Ayun, shoutout muna kay Sir Ryson Santerbal ng 4740. Si Sir Ryson ay may katanungan sa atin. Ang tanong ni Sir Ryson ay, Ka-59, ilang araw makuha ang renewal license po? So ayun. Sagutin natin yung katanungan ni Sir Ryson. Sir Ryson Santerbal 4740, ang sagot ko dyan ay dalawa. Una ay, kung kayo po ay magpapalakad, ay inaabot po siya, non-appearance yun, Sir Ryson, na inaabot po siya ng 1 to 2 months kapag non-appearance, palakad po yun. Pangalawa, ngayon kung kayo po ang pupunta sa Sosiakrame at kayo po ay personal na pupunta roon, ay sa araw na yon mismo ng pagpunta nyo ay makukuha nyo kaagad ang inyong license. So yun, Sir Ryson, nasagot ko ang inyong katanungan. So maraming salamat nga pala doon sa mga nagtatanong. Kung mayroon po kayong katanungan din tungkol sa buhay security guard, ay magtanong lang po kayo, mag-comment po kayo sa baba at sasagutin ko po yon. So yun, maraming maraming salamat, Sir Ryson.